Hi, my name is Alex, aka LexVentour, isang graphic designer at travel motovlogger. Simula naging Mobil Ambassador ako noong September, nagkaroon tayo ng pagkakataon masubukan ng Mobil 1 Racing Engine Oil. Agad tayo nag-set up ng ride papuntang Sitio Baag sa may San Jose, Tarlac dahil tamang-tama ang lugar dahil sa kanyang road condition. Napansin ko agad ang pagkakaiba sa dati kong gamit. Tapos inakyat din natin to sa Baguio at sa second highest point sa Atok Benguet para masubukan natin talaga. Hanggang ngayon, smooth na smooth pa rin ang makina kahit naka 1,300 plus kilometers na tayo. Hindi hirap magpalit ng gear, hindi nagbabawas ng langis, madali mag-start ng makina kahit nasa mataas na lugar at malamig na klima. Mas naging responsive, mararamdaman mo agad yung hatak niya, at hindi rin masyadong mainit ang makina. Oo naman, matagal na ako nagmamotor at meron akong trusted na oil na ginagamit sa aking mga motor. Every 3,000 kilometers ako mag-change oil. Pero may nabasa ako na yung Mobil 1 Racing ay merong mas matagal na change oil interval. Plano ko to paabutin ng 5,000 kilometers bago ako mag-change oil ulit. Mas nahigitan pa kasi nito ang performance ng dati kong ginagamit. Kaya sure ako sa next change oil ko, Mobil pa rin ang pipiliin ko. Hindi lang sa kakilala at sa mga kaibigan, pati na rin sa lahat ng followers ko at sa lahat ng makakapanood nito. At kahit na medyo mataas ang presyo niya laban sa ibang brand, makakasigurado ka naman na masihigitan nito ang performance ng ibang langis. Siyempre, the best oil lang dapat para sa ating mga motor. Marami na rin tayong nabigyan para masubukan din nila at lahat sila nabilib din. Kaya mga kalakbayero, subukan nyo na para mobilib din kayo. Mabibili ito sa mga motor shop, pati na rin sa kanilang official Shopee and Lazada store. Ride more, live more!